Watch this.
Ito, nandito tayo sa barangay ni ano, Pasalin, dito sa Muslim area. Ito yung gigibayin dapat natin. No relocation, no demolition nakalagay. Kakagulo na rito. Ayaw nilang papasukin. Jen! Dito ka lang. Tama.
Wala naman siya.
Oo.
Biglaan.
Oo, para maging mapayapa tayo, ha?
Ah, sige, sige.
Sige po.
Kakausapin muna yung team leader, ha?
Ako ka naman sa pag-uusap.
Yes.
Diba?
Kung ano yung mga magdidesisyon, mapapag-usapan na maayos.
Pag-usapan muna natin, ha? O, relax lang, para
Sige, relax lang.
Ah, relax lang, peace. Wala. Ah, hindi kailangan natin mag-kita, mag-ano.
Pare-pares tayong Pilipino. Sige po, sige po.
Ah, sige.
Kaya nga, lahat tayo Pilipino.
Engineer Bolano, si Engineer Bolano.
Antabayan kayo, dumating kayo para
Sige, taman sa linya. Para na tayo traffic.
Para hindi tayo mag-cause ng traffic, tama.
Hindi tayo mag-cause ng traffic. Sabo, sabo. Dito, ito kami. Kami, tatlo kami kagawad.
Pare, ako.
Ito na, ito yung pinaglalaban nila dito, no? Relocation, no demolition.
Hindi naman kasi madali mawala ng bahay.
Punong Chairman na Sultan Sharato Darling Dapuan, Walik Haji Council and Council.
Para
Eh, wala, wala, walang papasok, walang papasok, walang papasok.
Atras na
Ah, sige, sige.
Atras tano na Cebu, ah. Sara di tano mako sa traffic.
Oo, magko-cause tayo ng traffic, ha?
Ah, sige, sige, sige.
Salamat po, salamat. Okay, okay.
Nasa pag-uusap naman yun, eh.
Ako kami na pupunta doon.
Relax ka na kasi.
Halika, halika.
Kagawad, sama kayo, kakausapin nyo. Kausapin nyo si ano. Kaya makakausapin nila yung pamunuan ng Manila City Hall. Sila kagawad.
Palaboy! Kayo, kagawad. Si Chairman, sa loob. Pwede bang makausap? Opo, pwede po.
Ay, ay.
Oo,
ay, siya.
Para mapayapa tayo, ha?
Ay, ang nasa loob lang ay si General SUKAT tsaka si Engineer Bulanon. Sila lang yung pinayagan pumasok.
Mga tano sitaw, baka ano pangalo.
Kagawad! Kagawad, si General SUKAT lang nandun tsaka si Engineer Bulanon na. Mag-uusap lang yun. Okay, okay. Okay, hindi, okay na. Napapag-usapan naman po.
Ah, may bahay ni Che, may bahay nanay ko.
Sige na, layo na, layo na, layo na. Ay, nasa loob na si General tsaka si Engineer Bulanon. Sabi sa'yo, delegado. Oh, ito yung dapat gigibahin, ililipat. Kaya lang pumasok na si Engineer Bulanon tsaka si General SUKAT lang. Gusto lang makausap ni Chairman. Nasa loob sila nga kinakausap yung pamunuan ng ano, barangay. Barangay 647, Zone 67, District 6. Eh, medyo nagkakagulo rito sa barangay 647, dito sa District 6. Dahil ayaw makipag-coordinate ng mga tao dito sa lugar na to. Kasi gigibahin na yung lugar nila eh. Ayaw nila makipag-anuhan. Ngayon, na nag-uusap yung dalawang panig. Pamunuan ng Manila City Hall tsaka yung barangay. Nasa loob sila. Hintayin natin lumabas si General SUKAT tsaka si Engineer Bulanon. May makasama na tayo mga SWAT. Wow, diretso footage na. Ha? Diretso footage mo ha. Dalawa lang sila pinapasok. Tinutulak nga kami kanina.
May mga ano po, kaya lang nilabas yung ano.
Yo, yung hanggang doon sa may ilog, papaganon yan.
Ay, gago, kalsada ba yun?
Hanggang doon yan, sa kabilang ilog. Wala ka ba dati rito? Nagpaputok pa ng baril. Uy, aray.
Kasi ang usapan ng alam ko, self-demolish na to eh. Sila na magdi-demolish eh. Nakapasok nga eh.
Saan sir hindi demolish ito?
Good, papasok hanggang ilog yan, hanggang sa kabilang ilog. Tagusan yan eh. Dati na nagiba yan, nabalik lang. Ano naman tayo kasama mga SWAT dito, TMRI, mga kapulisan natin. Naka-standby rito kung sakali magkagulo. Eto na, kasi dati na to nagiba, ngayon na binalik lang nila, dinagdagan pa. Kaya pinapakiusapan na,
Hindi ba sir, mga bahay.
ayun, marami na tayong kasama mga pulis dito, ang dami oh. Pati Raker. Kasama din natin Smart Police.
Mukhang may harap namin sa mga constituents namin.
Oh, tama naman yun.
Di kami mabigyan man lang kami kahit kunting mukha na may harap sa mga tao namin. Kaya ngayon, talaga ngayon nilalaban talaga namin to.
Kagawad, tanong, ano po pangalan niyo, Kagawad?
Jafar Bules, Jafar Bules.
Japar Bol. Isa po sa mga kagawad dito sa barangay.
Kaya ngayon, yun na sinasabi ko way back 2007 na demolish na kami.
Apo.
Pinangakuan kami ng relocation. Hanggang ngayon, wala pa din, di pa naitatayo ng ating lokal na pamahalaan. Eh anong, saan titira yung mga tao namin? Diba? Kaya ngayon, kung masisira ulit, paano sila, saan po sila uuwi? Saan po sila matutulog?
Tama.
Kaya ngayon talagang ilalaban po namin to. At sana madinig po nila yung ano namin, hinihingi namin na no relocation, no demolition. Lahat naman po eh. Eh wala kaming magagawa kung yun naman talaga yung batas.
Apo.
Pero ang hinihingi po namin, yung pampalit sa mga nasirang bahay nila.
Para in case na may umulan, may sisilungan.
Kagawad, ilan po ba yung nakatira sa loob ng compound?
Ha?
Ilang pamilya po yung nakatira?
Mahigit sa ano, unti lang naman itong ano, mga nasa more 50.
50 na kakabayan.
Oo. Paano yung kagawad kapag ka nabigyan kayo ng relokasyon sa labas ng Maynila, alis po ba kayo?
50 na kabayan.
Hindi. Alam naman ito ang capital city ng ano,
Ng Manila.
Ah.
bansa. So dito yung kabuhayan ng iba. Dito nagtatrabaho. Kung lilipat pa ba sa ibang lugar, paano na yung mga trabaho nila? Paano na yung mga anak nila nag-aaral sa lungsod? So magsisimula ulit sila, di ba?
Apo.
Kung sana mabigyan kami dito sa around area na to ng mga pabahay nila, mas maganda.
Pabahay.
Pero kung bibigyan kami eh sa mga urban area na Malayo sa syudad, eh napakasakit yun, lalo na sa mga tao na dito na ako nasanay, dito na ako Oh, dito na lumaki.
Dito na lumaki.
Tsaka yung mga anak nilang iwan nilang mga pag-aaral nila, edukasyon nila. So yun sana ang hinihingi namin, yung relocation sana, dito lang din sa lungsod kasi mahal na ho namin 'to eh. Dito na ho kami pinanganak, dito na ho kami lumaki.
Nagkaasawa.
Dito na ho kami mamamatay.
Sige, kagawad, total, andyan na naman po si General Sukat tsaka si Engineer Bolano. Nag-usap na po sila.
Wala namang problema.
Makuha sa maganda mong ano, diplomasya.
Opo. Sana ho, maganda ho yung ano, kakasunduan.
Sige po, kagawad. Salamat po, mabuhay po kayo. Sige po, sige po. Patuloy pa rin tayo naka-standby rito para sa magaganap na demolition. Kumpleto tayo, full force, massive to, massive. Hindi lang natin lumabas si General Sukat tsaka si Engineer Bolano. Mga so, dito pa rin tayo, standby pa rin tayo sa Barangay 6 sa Muslim community. Yan. Standby muna tayo, hintayin natin lumabas si Engineer Bulanon. At si General Sukat, nasa loob siya. Barangay 647 tayo.
Sa amin lang, nilalaban namin yung munting karapatan namin. Kasi tayo nga sinasabi, way back 2007 na-demolish na to. So pinangakuan kami ng
Ayun, ayun, ayun na. Palabas na sila.
Relocation. So up until now, madidemolish kami ulit. Hanggang ngayon, di pa naipapatayo. So ang hinihiling po namin, bago kami i-demolish, may relocation, may mga pinatayo naman si mahal nating Mayor Isko Moreno na mga condominium. Sana kahit doon man lang.
Engineer Bulanon. Tsaka si General Sukat. Okay na. Tol. Tol, okay na. Oo. Kaya palabas na si Engineer Bulanon tsaka si General Sukat.
Okay, okay.
Ha, salamat, salamat. Picture mo nga kami.
Okay.
Thank you, ha.
Idol!
Okay, thank you, thank you, thank you. Oh, sige. Oh.
Jen!
Bigyan ng palakpak!
Jen!
Bigyan ng palakpak!
<laughs> Gawad! Thank you po. Thank you po.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you po, ha. Thank you, ha.
Jen, okay na. Ay, mga kapatid nating Muslim, okay na.
Thank you, ha.
Okay tayo, Jen.
Oh. Okay. Kami na lang.
Ay, si Chairman, tsaka si General SUKAT.
Pero ito lang naman. Oo, mag-self-demolish na lang kayo dyan. Bahala na kayo. Basta tawagan mo na lang ako.
Basta,
Tawagan mo ako kung kailangan mo tulong ko, ha.
oo.
Okay, thank you, thank you, pare, ha. Okay, okay. Salamat.
Jen, ano na nangyari?
Yung grupo natin, ang gigiba nila dito. Ah, yung grupo lang natin. Kasi hindi pa pwede papasukin natin. Ito na pag-uusap namin. Kami, ako, si Fulano, at saka si Chairman, at saka yung mga kagawad niya, at saka yung mga sultan, ha. O, yun. O, tapos, yung grupo lang natin, ang gigiba dito.
Ah.
Tapos, sisimulan na nila pag ano.
Ah, okay, okay.
Ah, o yan, magandang umaga sa inyo, ha. O, nabigay ko ng ano. Kasi kailangan to, nakita mo naman, ako unang humarap, di ba?
Ah.
Kailangan yan, kausapin natin. Hindi pwede yung ganun magkaaway yan. Di ba? Eh ako, nire-respeto nila ako. Nire-respeto ko rin sila.
Ah, tama.
Kaya kailangan, nasa mga mapayapa yan eh. O kaya yung pag-uusap namin, ano yun, puso sa puso yun, pare.
Yun.
Ah, matibay yun, ha? O yan, magandang umaga sa inyo.
Purong pagmamahal.
Ah, puro pagmamahal yun, ha?
Pagmamahal. Ah.
At saka kayon yun, ha?
Ah.
Saka kay Ray, ha?
Ah.
Magandang umaga ulit sa inyo. O, at least walang naging madugo.
Wala ka, hindi madugo.
Maganda yung pag-uusap.
Tahimik, tahimik.
At okay, tahimik, ha? Mababait sila eh. Mababait na makausap. Ha? Ah, hanga ako dyan. Mababait. Nakita mo naman, respeto rin sa atin, di ba? O yan, magandang umaga.
Kaya lang kanina sabi nung kagawad, natakot daw kasi. Dito na SUKAT daw, gigibayin daw.
Nakita ko eh. Hindi.
<laughs>
Hindi, walang gano'n, walang gano'n. Ah, maganda.
Okay. Kagawad, thank you po.
Okay,
Kagawad.
Ano, pasok tayo, pasok tayo.
thank you, ha. Oo, oo. Kami lang, yung grupo lang namin.
Ano mga to?
Tapos, kayo na magbahala. Ha? Thank you, ha.
Kala ko lang sasama sa dito.
Thank you, ha. Binigay ko naman yung number.
Okay, salamat.
Nakita, Chairman, yung Chairman yung number ko.
Ade, iwan na sa'yo, ito kay special.
Special ko, ha.
<laughs> Okay na, okay na.
Dalawa na tayo nakakaalam.
Hindi naman.
Okay. Kaya nakausap na ni General SUKAT si Chairman, tsaka yung mga kagawad, tsaka yung Muslim community sa loob, magkakaroon ng self-demolish, tsaka payapang pagigiba ng mga bahay.
Pwede.
Ito,